Shoutout po muna tayo kay Danilo Magallanes, Secretary ng Partner 7 Transcorp na may biyaheng Marikina at Pasig. Ang ating katanungan ngayong araw na to ay ito. Ano ang iyong gagawin kung sa iyong paningin ay masisira ang lubid kung ito ay gagamitin mong pantali sa mabibigat na kargamento? Okay, letter A, gumamit ng dalawang panali. Letter B, gumamit ng kadena. Letter C, gumamit ng katad o leather. Or letter D, gumamit ng pangalso. So, ang sagot po ay letter B, gumamit ng kadena. Ito po ay reviewer para pa rin po sa mga kukuha ng Code C or for heavy commercial vehicles.